Kami pala, lumalapit kami sa barkadahan ng mga baka.
Kapamilya. Kapamilya to, kapamilya.
Woohoo! Woohoo! Ay, si Bilog nangunguna.
Pamilya ng baka.
Tropa yan!
Kaya, yan, delikado. Baka manghabol.
<laughs>
Pumupuesto. Tayo, kaibigan. Ito po, isa, umalis po yung isa, yung kasama namin dito. Itong isa, paalis na rin, nag-iisip pa. Dali, ito po, yung bagong anak. Oh, mukhang masama po yung tingin ng nanay.
Putang ina, bagong panganak nga.
Hindi ko po kukunin yung anak niyo. Dali lang. Nakarindi na siya. Hey, Joe. Joe. Joe, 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 Joe. Joe!
Ay, okay.
Ina, nag-aalisan eh. Patingin, no? Babae yun eh, babae.
Maganda yung lalaki, yung loko talaga.
Oo. Na pagka inabol, sigurado yun.